Mapagpalang hapon mga kabartudes. Uh, dito po tayo sa tabing dagat. Ito yung bundok. Ayan. Uh, kumuha tayo ng udom. Ito yung udom ay napakakati po ito. Pag uh, ang prutas ito, kagaya nito, yung prutas niya, pipigain niyo po yung prutas nito sa kamay niyo. Uh, ito ay napakakati. At uh, kung wala kang langis para sa kate, ay masusunog yung kamay mo. Siyempre, kiskisin mo lang kiskisin hanggang masunog yung kamay mo. Kaya ito delikado din ito pag uh, kayo po ay walang alam. Pag kinuha nyo po sa puno na prutas pa lang siya, tapos kakainin nyo po, ay masusunog yung lalamunan nyo. Ito ay uh, Uh, pangontra din ito sa aswang. Pag kinarga nyo po ito sa mga kwintas nyo, habak, ay may kung may katabi kayong uh, mga may kakayahan lumipad, yan po ay uh, bawal sa kanila. Ayan, medyo ano lang po ito, madumi ang pinagkunan natin, pero may tubig naman. Galing po yan sa bundok at uh, galing po yan sa kuweba.
Damo mo.
Mm.
Damo.
Mm. Kasi minsan lang po tayo makapag uh, hunting, makakuha ng mga ganito, yung udom. Kasama natin yung uh, kapatid natin si Boxer at si Leo Mosang. Ayan po. Si Spark naman ay hindi natin kasama kasi may duty po siya sa trabaho niya. Kaya ka kami na lang muna. At uh, nakakuha po tayo ng suso. Ayan o. Ayan po ay suso. Nakuha natin. Libon po yan. Bato.
Ayan. Yan po, swerte po tayo nakakuha nito. Ito may tagabulag. Meron din itong uh, uh, kabal at kunat. At ito'y magagamit din ito sa gamutan. Ito'y very tested po ito para sa akin kasi uh, nasu nasubukan ko na ito. Kaya ito'y dapat nating tandaan na ang lahat ng bagay na ito ay gawa ng kalikasan at ginawa din ng Diyos. At yan po ay epektibo. Ayan, nakakuha din tayo. Ayan po. Ayan po ang lakas. Malakas po yung nakuha natin. Ito yung ibang klaseng uh, kidlat. Ayan o, may mukha pa o. <clears throat> Ayan, tingnan natin yung uh, balon. Yung balon na pinag-iigiban ng uh, mga residente. Ayan po. Ito yung ma maganda ito na iinumin. Ito, hugas lang tayo. Ayan po. Napaka uh, si ano po, linis yung tubig rito. <clears throat> Ayan po yung uh, ugat na tumagos sa bato. Ito, mabisa ito na pangkarga. Mabisa din ito sa gamutan. Mabisa din ito sa hilot. Ayan, pero di natin muna kukunin yan. Hanap lang tayo ng iba. Dami pang udom dito. Ayan, marami. Kuha tayo. Minsan lang tayo makapunta rito. Kaya lubos-lubusin natin. Ano? Yan lang muna. Dami na tayong nakuha.
Manginasta?
Ha?
Manginasta?
Din.
Ha?
Dire?
Uy.
Hmm, ina sila. Ilang mo din mo?
Arde.
Hindi ka dire, oh?
Uy, bisan di lang eh. Ito, pwede man.
Kailangan naman basa nga are kami di. <laughs>
<laughs>
Diri ka mo dapat panginas. Ay, itlog.
Ora, brad. Hmm. Ano? Na may, kar na may karga mo.
Nunod.
Why? Pwede mo kargahan.
Karga na. <coughs> Oh, kung maka ano tao, kung matawid, makatawid tayo sa kabila, pwede. Doon tayo sa kabila uh, babalik. Huwag dito kasi matirek na. Wow. Bangi-bangi. Hmm. Dapat ganito muna ako.
Ano oras natin puro alas singko?
Oh.
Go boy! Nakaano gad?
Hmm, ano? Isda.
Hindi, hindi nakauna.
Gani.
Hang?
Si ang susunod sa nilaw.
Hang? Tirek?
Oo.
Ay, gwapo na. Dalablabad. Kilawon ta. Ha?
Ha?
Sa bilog.
Ito basi na mo daw. Para titirik yung mata mo.
Ang ano ti balot.
Ha?
Balot.
Ano na eh?
Ayan mga kabertudes, uh, malapad yung ano ngayon.
Ay, bawal na ako po.
Malapad.
Ura ako nag-expectar nga kalapad-lapad sa suba ninyo ti. <laughs> Gindamay nyo ko ni nga. Nangapong ko ako kag naga-M L. <laughs>
Naga dito magpambirtag-birtag.
Arab ra daw, eh ano nagro?
Ay.
May isda.
Kana ron, nagkalunang ron ka na akong tiyo. Di man ito Ibaw, di ba?
Ha? Sige man.
Kita lang kasi lubong tiyo dira.
Dati, lubong telepon na eh. Hindi taling.
Hindi nga niya kapas puro kidlat man.
Ato tutorial ni Dave.
Hindi rin ako kapas puro kidlat, no?
Oo, dito kita dito.
Ano to linti?
Kain.
Sa rumok.
Dira, dira to.
Uh, dalom na
Ah. Ano ba na?
Ano ba?
Bago na yun.
Angka.
Isa.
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 Ano?
Ay, kabal.
Ha?
Kabal.
Udom eh.
Ha? Retek?
Oh.
Hmm. Yung aboy mo. <laughs>